Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit ako sa Bike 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 Imus Branch. Uh, so ang location ng shop na to, yan, nasa tapat po kami ng Robinsons Place Imus along Aguinaldo Highway at katabi po namin yung uh, Lab Expert Medical and Diagnostic Center. Yan, so for this video naman po, uh, kasi may bagong dating dito na stocks ng, yan, ito. Ito yung Mountainpeak uh, Aero R forty-seven hundred na Aero Road Bike. Dalawa yung dumating dito, pero nabenta na yung isa. So isa na lang yung natitira. So i-check natin itong, uh, itong Aero Road Bike na to na Mountainpeak uh, R, Aero, Mountainpeak Aero R forty-seven hundred na Aero Road Bike. Yan guys, no, yung color na available dito, uh, glossy white or pearl white, no. So tignan natin na maigi yung frame. Itong frame pala nito is aluminum alloy. Uh, pagkaalam ko custom butted to eh, custom butted na aluminum alloy. Pero yung fork nito, yan yung fork ng Mountainpeak Aero, carbon fiber ito. So yun nga, balik tayo dito sa frame, no. So nakikita natin na yan, smooth weld. Smooth weld dito sa may bandang portion ng seat tube at saka ng top tube. Smooth weld din dito sa head tube. Then smooth weld din dito sa seat stay at saka sa chain stay, no? Yan. Yan, makinis na makinis. Then smooth weld din dito sa bottom, uh, bottom bracket shell. Yan. Then yung size nito, yan, seven hundred C of course. Yung uh, seat tube nito is size four hundred seventy millimeters or size forty-seven centimeters. Then sinukat ko kanina tong uh, top tube na to, nasa size five hundred forty millimeters or size fifty-four centimeters. So kita-kita natin na yung sa cable routing, no, uh, fully internal, no. Yan, kita-kita natin na wala tayong makikitang cables, lahat tago lahat yan, no. So very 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 aerodynamic uh, itong uh, road bike na to. Then pang, pang B S A threaded na bottom bracket shell. Yung seat tube naman, uh, seat tube naman ito, naka-integrated na to sa design dito sa uh, aerodynamic seat post na airfoil shape, no. Yan, yan kasi yung uh, aerodynamic shape na seat post. Uh, through axle, yan, through axle yung dropout. Yan, uh, both dito sa sa rear end at saka dito sa fork, no. Then ang disc brake caliper mount naman yan ay, kita natin ay flat mount, no? Flat mount. Then uh, proceed tayo dito sa cockpit.
Yan, itong cockpit na to ay uh, naka-integrated drop bar. So pag sinabing integrated drop bars, yan, uh, nasa iisang material na lang yung stem at saka yung drop bar. So yung haba ng stem nito, ninety millimeters. Then yung lapad nito ng uh, road bike na drop bar ay uh, size forty, uh, forty centimeters for or four hundred millimeters. Yan. So next naman, tingnan natin yung yung stock ng ano nito, bar tape. Malambot naman. Yan, makapit na makapit naman, no? Okay naman yung grip grip grips uh, grip nito, no? Yan. So kung nakikita natin, uh, merong uh, aerospacers na nakalagay dito. Yan. Kasi para yan, para ano eh, yan yung sa loob niyan, dyan naka-channel yung cable routing dito sa dalawang dual control levers, no? Yan. Kaya wala tayong nakikitang cables tago-tago, no? Ang material naman itong uh, integrated drop bars na to is aluminum alloy din, ano? Uh, next naman sa seat post, yan, aluminum alloy din. Then yun nga, airfoil shape na pang, uh, good for aerodynamics. Then dual bolt clamping system, yan, isa, dalawa. Tapos may konting setback, yan, nakatras ng konti. Yan, tignan naman natin yung saddle ng Mountainpeak Aero. Ayan. Uh, may butas sa gitna. Malambot and flexible. Ayan. So, yan, steel railings, no? So, sa tingin ko, comfortable naman ito pag sinakyan nito kasi nga malambot at saka nagfe-flex, no? So, next naman sa drivetrain. Yan, kita natin na naka ano to, no? Uh, dual control levers na uh, Quantum. Quantum H R D. Pagkaalam ko, under to ng Sensa. two by, uh, two by ten speed. Yan. Next naman, tignan natin yung uh, front derailleur. Yan, ito yung front derailleur na Shimano Tiagra R forty-seven hundred na brace on. Uh, naka-down pull. Yan, pang down, yan, naka-down pull or down swing na pang two by. Uh, next naman sa crankset, yan, kita natin na naka-Halotech to, no? Yan, naka-Halotech to na Pro Wheel O Z ounce na ang haba nito, yan, one hundred seventy millimeters ang haba ng crank arm. Then, yun nga, uh, fifty thirty-four compact na R B chain, uh, R B chain rings yan, fifty thirty-four. Yan. Yung stock pedals nito, uh, wala nang nakalagay dito pero meron yan, no? Yung flat pedals na stock nito. Yung chain naman, tignan natin. Anong chain nito? Yung K M C, no?
Yan, K M C X ten na ten speed. Uh, ito namang uh, road bike cassette sprocket ng Mountainpeak Aero. Ayun, kita natin na Sugek. Yan, Sugek. Sugek na ten speed na. Yan, kita natin eleven thirty-four. Yan, eleven thirty-four T na pang ten speed. Then ito namang uh, uh, rear derailleur, Shimano Tiagra na pang ten speed, no? R forty-seven hundred. So ito nga yung drivetrain setup ng Mountainpeak uh, Aero. Yan, sa wheelset naman, tingnan natin yung gulong, no? Yan, C S T Recourse. Yan, C S T Recourse na seven hundred by twenty-eight C na wire bead. Yung uh, Aeroic naman na rims, yan, Aeroic na rims to na Aero na fifty. Tingin ko fifty millimeter ang depth nito. Aluminum double wall and twenty-four holes. Yan, tapos stainless steel na itong, uh, stainless steel naman itong spokes and nipples. Then yung hubs naman ito, yan, yung hubs naman ito ay four poles daw to, no? four, uh, four poles kasi type of free body, then seal bearings. Then last na lang sa brake set, yan. Itong uh, Quantum H R D, naka fully hydraulic to. Yan, fully hydraulic to, no? Itong uh, Quantum H R D. Then tignan natin yung uh, calipers, no? Yan, P R O Pro. Pro na hydraulic uh, disc brake calipers. Then yung rotors naman ito, Pro din. Yan, Pro din. Tignan natin kung ilan millimeter ang diameter. Yan. one hundred sixty millimeters ang diameter nito, harap at saka likuran, no, parehas. Parehas din na fixed type and bolt type uh, disc brake rotors. Yan. So kita-kita natin na poging-pogi ito, no? Yan, pogi-pogi itong Mountainpeak Aero R forty-seven hundred. Yan, ah, uh, itong road bike na to, na Aero road bike, naghahalaga na lang, naghahalaga na lang ito guys ng twenty-nine thousand five hundred pesos. So twenty-nine thousand five hundred pesos itong Mountainpeak Aero R forty-seven hundred. Then yung timbang nito, natimbang ko na to kanina. Itong size forty-seven na to, nasa ten point six seven kilograms. Yan, six point, uh, ten point six seven kilograms na lang ito. Yan, so magana yan para sa aluminum. Yan, aluminum kasi yung, uh, yung frame, yung cockpit, at saka yung seat post. Tapos carbon fiber naman yung fork.
Yan. So guys, nag-iisa na lang ito. So ang mode of payment po namin dito, uh, cash, GCash, bank transfer. Sa credit card, pwede rin, kaso lang lang, uh, uh, straight payment only sa credit card, then babalik po yan sa regular price. Then sa installments naman, meron kaming dalawang, uh, dalawang pagpipilian. It's either pwede po kayo sa home credit or Salmon. Yan. So ilalagay ko na lang sa description box below, no, yung contact numbers at saka yung uh, Facebook page ng Bike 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 Imus Cavite. So hanggang dito na lang. So maraming maraming salamat sa inyong panonood din. Don't forget to subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.